Hello mga bay, welcome po sa vlog natin ngayon. Uh, ngayong araw is magpapalit tayo ng pulley set or ano nga ba yung things na dapat natin kailangan na malaman na palitin na yung pulley set ninyo. So nabaklas na natin yung pulley set. Ito po yung luma, ito naman po yung bago. Yan po ang drive face ng bago. Ito naman yung sa luma. Shoutout pala kay Boss Jan. Sira kasi yung impact wrench natin. Yung paigpit lang yung umiikot, tapos yung palusen is hindi <laughs> siya umiikot. Sira. So, kailangan natin gamitan ng lumang technique. Itong white tool, unfortunately, hindi siya kasya dun sa butas sa drive face. Ayan, so hindi siya sakto, ano? Kasya lang siya sa isang butas. Tinuruan tayo ni Boss Jan na yung kabila is ilagay dito. So luckily, nakuha din natin. Paano nga ba natin malalaman kung palitin na yung pulley set? Itong pulley set pala na gamit natin is uh, speed tuner. Ito, gamit na natin to ng tatlong taon mahigit. So ayan. Ito naman yung lumang drive face niya. So papalitan na natin ito ng bago. So paano nga ba natin malalaman na palitin na yung pulley set? So, nakuha din natin ang idea nito kay Boss Jan from Jack Garage kasi nung nagpa-C V T cleaning tayo, tinanong ko siya kung palitin na ba yung pulley set natin at sabi niya oo. So ito yung rason mga bay. So gagamitin natin ito. Sa lumang pulley set, kita nyo parang may space. Ito naman yung bago mga bay, flat na flat siya. Ano nga ba yung effects kapag ganyan na yung space sa pulley set? Parang mawawala ng power yung takbo mo, parang may loss of power. three years mahigit na itong gamit natin. So kaya ito, gamit na natin yung bago. In addition mga bay, kapag gagamit kayo ng mga ganitong klaseng pulley, yung rampahan talaga ng bola is aabot na sa dulo, make sure na lilihain niyo yung dulo ng backplate, yung dito. Straight eleven yung gamit natin mga bay, bago pa yan, wala pang kanto. Ganito yung mangyayari kapag hindi ninyo lilihain yung backplate ninyo. Sayang tong bola na to kasi M T R T to. Isang buwan mahigit ko lang nagamit to. Na, kabit na natin. Ayan, so bago natin kabit yung pulley set, lagyan muna natin ng konting grasa. Itong high temp na grasa yung gagamitin natin mga bay. Ayan. So, nilinisan na natin yung bola. Ito, yung backplate. Lagay na rin natin. Ayan. Dito yung mga linya. Sa susunod na bubuksan natin yung pulley set, malalaman natin kung hanggang dulo talaga. Pero based sa experience ko, itong lumang pulley set hanggang dulo talaga mga bay. Nakalimutan pa natin yung bushing. <laughs> Ayan, so siguraduhin yung mga bay na yung space dito. Ayan.
Okay, now since yung problema natin sa impact wrench is yung paluwag, ito naman, higpitan na natin. Okay, goods na yan. Ayan, so all goods na yan mga bay. Bago na yung pulley set, discuss na natin. Baka may magtatanong yung gamit ko na setup. So ito, version one na pulley set from Speed Tuner. Bola natin straight eleven grams. Ito, Grooved Bell by Boss Blendel Sanico. Sun Racing na clutch lining. Yung springs naman ito, one thousand two hundred both center tsaka clutch spring. At bago lang yung belt, kakapalit lang natin yung belt. So medyo hindi pa siya sumiset. Pero yan, inoobserbahan pa natin ngayon. So yan lang mga bay. Sana meron kayong natutunan. Maraming salamat po sa panonood.